What's up, mga ka-adventures? At isang mapagpalang araw po muli sa ating lahat. At ngayon, mga ka-adventures, ay nag-aayos na po ako ng ating mga gagamitin at mga dadalhin po sa ating pagbabakasyon sa may probinsya. Ayan, dahil sobrang init na dito sa Manila, mga ka-adventure, tayo po ay tatakas at uuwi muna ng probinsya. At tayo po ay mamumundok, papasok sa mga kuweba at maliligo po sa ilog. Joke lang. At syempre, ito na, mga ka-adventures, unti-unti ko na pong iniimpake yung aking mga gamit at aking mga dadalhin dahil ilang araw po ako na mamamalagi sa aming bayan. Dahil 5 taon na po ako hindi nakakapagbakasyon, mga ka-adventures, susulitin ko na ang aking pag-uwi para na sa ganon ay makaikot tayo at makapunta tayo sa mga lugar na hindi pa natin napupuntaan. At ito na, mga ka-adventure, ang araw na aalis ako at ako po ay nag-aabang na ng sasakyan at dalawang maleta po ang aking dala at napakabigat po niya, mga ka-adventure. At syempre, hindi kompleto ang bakasyon kung walang tinapay. Ayan, biscuit is life. At nandito na ako, mga ka-adventure, sa terminal ng Alabang. Habang hinihintay ko, mga ka-adventure, yung sasakyan namin. Ayan, tiningnan ko muna yung mga palibot. Nandito na po tayo, mga ka-adventure, sa may Batangas Port. At lahat po kami, mga ka-adventure, ay pinababa po muna sa aming sinasakyang bus dahil ito po ay i-inspeksyonan po at gagamitan po ng sniffing dog para malaman po kung may mga kontrabando po bang dala. At eto na, mga ka-adventure, nasa loob na po ako ng barko. Ayan, ang sinakyan ko po ay Starlight Ferries. At syempre, nandito ako ngayon sa aming economy. Ayan, napakaganda po, mga ka-adventure, ang hihigaan po namin. Ayan. At syempre, bago po umalis ang barko, mga ka-adventures, ayan, umikot-ikot po muna ako at tiningnan ang mga barko na kasabay po namin at napakarami pong mga pasahero ang mga nagsisiuwian ngayong summer sa kanilang mga probinsya. At ito po ay panglimang taon ko na, mga ka-adventure, na bakasyon. Kaya susulitin ko. At ito na nga, mga ka-adventure, paalis na kami. Ang alis po namin dito sa may Batangas Port ay 7 o'clock ng gabi. Ayan, napakaaga namin umalis na Batangas, pero 7 pa ang alis namin. At eto na nga, nandito na po kami sa may Caticlan Port at dumating po kami dito is alas 5 po ng umaga at wala pang mga katao-tao, wala pang masyadong sasakyan. At hinihintay lang po namin ang aming bus na bumaba. At eto na, mga ka-adventure, nandito na ako sa may crossing ng Nabas na kung saan nag-stop over po yung bus na sinasakyan namin dahil kakain pa po kami. Ayan, mag-aalmusal pa yung driver, yung konduktor at syempre yung mga pasahero na dediretso pa ng Antique. Kaya huminto kami dito sa may crossing na bus. Ayan mga ka-adventure, kung makikita nyo, nakatambay po dyan yung mga bus na biyahe pong Antique. Kaya nag-ikot-ikot po muna ako dito para makita ko yung lugar na kung saan dito ako tumatambay. Dati nung kami po ay nag-aaral po dyan sa may Solido National High School. At eto na mga ka-adventure, nakarating na po ako dito sa aming munting tahanan. At binabaybay ko na yung daan na kung saan napakakitid po ng daan at nahihirapan po akong maglakad mga ka-adventure dahil ang aming bahay ay nasa kasulok-sulukan pa. Joke lang. Pero tingnan nyo naman mga ka-adventure, napakaganda po ng paligid, kulay green, ayan, at nature na nature. At syempre, yung aming bahay ay nasa gitna ng kagubatan. Joke lang. Syempre, makikita mo yung mga ka-adventure. Napakasarap po tumira sa ganitong lugar na kung saan napapalibutan po kayo ng mga puno, ng mga halaman, ng mga damo, at nandyan yung mga ahas, at kung ano-ano pang mga insekto. Pero maganda yan mga ka-adventure dahil nakakakonect po yung katawan natin sa kapaligiran. At ito mga ka-adventure, yan po yung aming bahay na hindi pa po matapos-tapos dahil nga nagkulang yung aming budget no kami po dito ay umuwi noong 2019. At dapat po mga ka-adventure nakabalik kami dito ng 2020 dahil nga po nag-pandemic. Ayan, hindi na po kami nakauwi. At ngayong 2024 po talagang sinikap ko po talaga makapagbakasyon para na sa ganun po mabisita ko po ang aming bahay. At ito mga ka-adventure yung nasa paligid namin. Ayan, napakarami pong puno. May puno po dyan ng mangga, may mga halaman. At ito yung nasa gilid namin mga ka-adventure, napakarami pong bulaklak. At napakalamig po dito mga ka-adventure.